Ay, patuka na naman. Grabe ka mahal ng patuka eh. fifty-five ang kilo. Parang bigas lang. Ang bigas nga namin, forty lang. Ang kalapate ko, fifty-five. Grabe. Pero wala tayong magagawa. Ginusto natin to eh. Pahingi patuka ng kalapate. Problemado na nga ako sa patuka ng kalapate ko. Poproblemahin pa kita. Nakaraan, pambili ng kalapate. Ngayon, patuka. Grabe na rin yan. No? So kung maghingi ka ng tips sa akin, idol, no? Kung paano mag-alaga ng kalapate. Huwag kang mag-alaga ng kalapate kasi wala ka rin naman pambili. Dinadamay mo pa ako sa problema mo eh. Hey, aray ko.
Talo.